Alam mo, nakikita ko may kachat ka.
<laughs> Nag-post ako, nag-my day ako.
Sino kachat mo? Ah, nag-my ka.
Minay day kita. Ay!
Ay.
Para-paraan, yan ka na naman.
Sir, may interview ang baby ko, sir. Paano lang, sir? Patabi lang, sir. Sir, patabi lang po, sir.
Baby, para kumakalabit ka kagabi, no?
Ah. Kagabi?
Oo, oh, nag-ingkot ka ba?
Oo, uminom ako.
Pero nakakapagtaka eh, no?
Hindi. Bakit?
Di mo na ako
Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama.
Yun, magandang umaga sa inyo lahat, mga king. So, dito ako nagpa-parking kasi ginagawa yung ano dito. Yung daan. Ayan. So, yung si Miss Girls. Ito na mga king yung ano namin, yung season 3 namin. So, nag-a-apply si Miss Girls sa bangko. Ayan o, yung bangko girl ko. Hala, sige, sige. <laughs> Parang di na yun maglakad sa mga putikan eh. <laughs> Taga-probinsya naman to. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Alright, yan. Sige yan. Baby,
Walang problema kahit sobrang traffic sa kalye, basta
naka-vlog ako. Ano na, ano.
Isang ulit na ako sa interview ko.
Ah, late ka na? Open namin tong Jabber Intercom Motocom namin na J4 Plus. Nakakabit sa random helmet yan.
Battery, 100%.
Yun, big shoutout sa lahat ng ano, followers namin. Alright, yun, gabayan nyo kami, Lord.
Hindi mo, baby, late na ako.
Ano oras ba yung interview mo?
8:30, anong oras na, doy?
8:30? Ilang gusto mong patakbo?
Kung kaya ng ano, 250 yan.
Kaya yan, nakabilain tayo eh.
Ah, 250 ba? May 250 ba sa motor?
<laughs> Wala 250.
<laughs>
<laughs> So yun mga king, big shoutout pa sa mga ano natin kasi season 3 na tayo. Ga-apply ka.
Shout out sa lahat ng mga followers namin. Saka abang-abang daw. Abang-abang. Abang-abang sa amin dahil mag-a-apply na ako. Tapos sana makapasa para magiging bangko girl na tayo, girl.
Ba?
<laughs>
Ayan, bakit ka mag-apply, baby? Bakit ka mag-apply? Ayaw mo ng vlogger?
Ano, kasi syempre kailangan ng doble kita eh.
Ah, dahil
Kasi lumalaki na si Bebe Kenji ko eh.
oo nga eh. Mahal ng gatas pa naman ano.
O, baka may mag-sponsor dyan.
Baka naman may mag-sponsor ng ano dyan. Pwede kayo maging ambassador. <laughs>
<laughs>
Charot. <laughs> Siyempre lumalaki na nga si Baby Kenji. Kailangan natin ang Mag triple income. Hindi lang sa pagiging ambassador, hindi lang sa vlogging. At syempre, pinapangarap kasi namin ni Miss Girls na magkaroon ng sariling bahay para wala kaming problema.
Amen.
Amen. In Jesus name. Amen. Bibilisan muna natin magpatakbo. Kasi actually dito matraffic sa Ortigas. Lalo na dyan sa Highway 2000 na yan. Grabe dyan.
Ala, traffic na baby.
Oh.
May late na ako niyan.
Ako. Ayan o, kumakaunter na nga yung iba eh. Late.
Paliparin mo na nga.
Ano, awi-awi natin. Tabi, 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 malit na, baby ko, malit na. Tabi, malit na sa ano, tabi, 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 tabi.
Interview ako, may interview ako.
<laughs> Dali, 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 may interview ang baby ko. Sir, may interview ang baby ko, sir. Paano lang, sir? Patabi lang, sir. Sir, patabi lang po, sir. Sir, patabi lang po, ha. Tabi lang po, tabi lang. Paano lang sa interview kasi na. Mamalit po kasi siya eh. Kasi siya na po ang bubuhay sa akin. <laughs> Ay, grabe dito sa Highway 2000. Baby, traffic ka ba?
Bakit?
Kasi kahit traffic, basta umuusad ang pag-ibig natin.
Ay!
Ay!
Walang problema kahit sobrang traffic sa kalye. Basta
<laughs> Aba, grabe traffic talaga dito.
Pasok mo pa yun. I love Friday!
Lalo na pag naka-start ka na, baby. No? Anong oras tayo alis niya pag nag-start ka na? Busy, busy, alam mo, nakikita ko may kachat ka.
Ano, dapat <laughs> nag-post ako, nag-my day ako.
Sinong kachat mo? Ah, nag-my day ka.
Minay day kita.
Ay?
Ay!
Para-paraan, yan ka na naman.
<laughs>
<laughs> Yan lang naman traffic sa intersection. Alright! Woo! Woo! Yes!
Tagal!
Woo! Yun lang. <laughs> Dito naman ang traffic. <laughs> Dahil nanganagaw
Ayan. Ko na, hayaan mo na to.
<laughs> ay, nako. Tapos biglang ulan, ano, baby? Nako, yung kapote hindi dala. <laughs> Nakalimutan.
Ah, ah.
Ah. <laughs> Woo! Araw-araw sipag lang. Sipag lang. Hayaan mo sila.
Hayaan mo sila.
<laughs> Tawa mo lang, baby, kasi kahit late ka na, at least, basta masaya, di ba?
<laughs>
Huwag mo lang isipin yung mga problema sa buhay. Kasi, ang problema, na-open.
So open. <laughs>
<laughs> Namiss mo yung ano, baby, yung sinakay kita sa ano, sinakay kita?
Saan?
Sa Joyride ako.
Oo.
Ah, kaya, kunyari. Ma'am, okay lang, ma'am, na ano, na matraffic? Okay lang, ma'am?
Okay lang. Okay lang po, kuya.
Okay lang?
Ang importante kasama naman kita.
Bakit? Ah!
Hatid sundo kita, hatid sundo kita.
Ano probinsya mo, ma'am?
Abra!
Oo, kasi kabuka, ano mo yung ano eh, kapangalan mo yung ex ko.
Ala, sino yung kuya?
Oo, siya.
<laughs>
Basta ano yun eh. <laughs> Grabe traffic baby dito, no?
Sobra.
Paano yun kung nag-ano ka na, talagang nag-work ka na, di ba? Oh, interview pa lang yan. <laughs> Oo.
Agahan ko.
Oo, pwede agahan na lang natin, ano?
Maybe.
Ah.
Para kumakalabit ka kagabi, eh, no?
Kagabi?
Oo, oh, nagkingkot ka ba?
Oo, uminom ako.
Kaya pala eh.
<laughs>
Pero nakapagtataka eh, no?
Hindi, nag-ano kasi, uminom kasi ako ng King Tut. Kaso lang, ang sarap ng tulog mo.
Sarap nga. Pero nakakapagtaka eh, no?
Hindi. Bakit?
Di mo na ako kinakain. Bakit may mali ba?
<laughs> Ano may mali? Hindi. Hindi, kakainin kita. Kasi ayoko naman araw-araw kitang kinakain.
Mas maganda nga yun eh.
Baka lumaspag. <laughs> Baka lumaspag yan. <laughs> Maganda yung ano, yung once a week. Para ano, parang kain na kain talaga. <laughs>
Bakit? Ayaw mo ba ng araw-araw?
Ha?
Ayaw mo ng araw-araw?
Hindi nga kasi nga baka lumaspag. Saka lumuwag yung brace ko. <laughs> Baka lumuwag yung brace ko. <laughs> Hindi, charot lang, charot lang. Oh, ano yun ah, rated ano yun ah.
Rated SPG. Patnubay ng magulang ang kailangan.
Rated SPG. Kailangan nanonood lang yung mga kasing edad namin. Kasing ang mga may edad na. <laughs> Sa'yo eh, maano eh.
Yan.
Tayo. Alright. Ayan, yung bangko mo. Dito.
Yung Delicious ko.
<laughs> Tesis mo. Ayan o, King Tut oh. <laughs> Ah. 1, 2, 3. Ay, baliktad. <laughs> So, yun guys, andito na ako sa ano, tapat ng office ni baby. So, abangan natin. Ay, grabe, mulan. Kaya ngayon ko lang kinabit yung ano ko, yung GoPro ko. So, hintayin natin ano yung resulta sa final interview niya. Sana pumasa siya. Si Bangko Girl ang buhay ko. So, hintayin natin siya dito mga king. Ano ko muna dito? Yan. Yan, umulan. So, yun mga king, nakonekta natin si Jabber J4 Plus. Para mamaya ready na. Pagka-suot pa lang ni Baby Girls. Okay na. Chikahan na naman kami. <laughs> Ay, ano ito?
Saan tumama to? Oh, sira oh. Saan tumama yun? Naku, durog. Yari, baka magalit si baby. Ayan, jobber. Let's go! Tayo natin siya. Sana good news. Sheesh! So, yan mga kaking, tumitingin tayo ng post natin.
TV, nakapasa ako.
Uy! Nandiyan ka na ba? <laughs> Nakapasa ka?
Oo nga.
Uy!
Magsimula na ako sa Monday.
Monday.
Let's go.
Wow! Congrats! Uy, nakapasa si Miss Kels, mga followers ko. Nakapasa siya.
Binigyan niya ako agad ng ano eh, ng ID.
Para na ano?
<laughs>
Ay, di ka agad? Wow! Solid oh!
Para daw hindi na ako ano, mag-back out.
<laughs> Ano yung mga ano? Ano mga ano mo dun? Ano mga question?
Maganda ka po ba? Eh?
Oh, gano'n, gano'n. Ano sabi mo?
Oo, syempre po.
Oh, tapos ano sabi? Question, hindi ako tinanong kung pogi ako?
Hindi. Anong trabaho ng asawa mo?
Bakit?
Sabi niya.
Ano sabi?
Engineer ka ako.
Engineer? <laughs> Parang haggard na haggard. Parang haggard na hazard ka.
Kaya nga.
Ano, hatid sundo na kayo? Hatid sundot. Hatid sundot. <laughs>
Oh, nag-jacket pa ako. Lamig dun eh.
Uy, solid oh. Uy, dala-dala mo po yan ako ah.
Siyempre nauhaw ako pag na-interview ako ah.
Aqua Plus ah. You know, Villain Aqua Plus.
Pag na-interview ako, syempre nauhaw ako din.
Oh, dala mo yan. Tapos benta mo yung mga ano mo, ka-office mate mo.
Ginawa mo pa ako ano dun ah.
<laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Ayan na. Guys, ano natin si Miss Kels. Congrats naman natin siya. Isang blessings na naman siya dumating sa amin. Yun nga, sabi nga namin na kailangan namin mag triple income para kay Baby Kenji at makaipon at magkaroon ng sariling bahay. At balang araw, si Baby Kenji naman, ayan na.
Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama.
Para-paraan.
Ano ka sa akin?
<laughs> Meron mamaya, King Tot. <laughs>
Para-paraan, yan ka na naman.
Para-paraan. Di ba sabi mo kanina, hindi na kita kinakain?
No.
Ngayon.
Mamaya? <laughs>
Ngayon. Hali lang, hali lang. Ngayon, kakainin kita mamayang gabi.
Dahil?
Dahil nakapasa ka sa final interview. <laughs>